Good morning mga ka-ride. Good morning, good morning, good morning. Happy weekend po sa ating lahat. Mga ka-ride, sa social, social media, kung meron pong girian ng ating mga namumuno sa ating bansa, meron ding girian at bulihan dahil sa mga brand ng motor, brand ng motorcycle na pinopost ng mga, siyempre, may-ari ng mga motor. At siyempre, hindi naman nawawala yung girian ng branded na motor saka China na motor, of course, no? So kung makikita natin, nakakatawa lang isipin, no? Ano ba yung ano ba yung makukuha natin kung tayo po ay nakipag-rat-ratan sa social media dahil lang sa ipinaglalaban nating brand ng motor? <laughs> Kakatawa lang isipin mga ka-ride, ba? So kapag ang Rusi, no, lalo po yun ang paglabas ng uh, mga brand ni Rusi, hindi po ako hater ng Rusi, oh, ay Rusi, ng Rusi, at hindi rin ako hater ng mga basher ng mga Rusi. No, bale ano lang to sa akin eh, yung uh, reaction lang, no? So ano yung makukuha natin kung tayo po ay nakipag-away sa social media dahil sa ipinaglalaban natin mga brand ng motorcycle, no? Kapag ang Rusi ang nagpost mga ka-ride na ganito, sisibak sa ganitong klaseng motor, sisibak sa kalsada, no? Marami nang magre-react na, no? Sa akin, sa itinatagal-tagal ko sa social media mga ka-ride, bagay hindi talaga yan maiwasan. May mga taong hindi nila matanggap na ang Rusi ay talagang sisibak sa mga branded na motorcycle, no? Talagang sisibak. Ito din namang mga taga Rusi, ito namang mga may motor na Rusi, eh, kailangan ba talagang may caption na sisibak? No, at pinag, pinag-iinitan pa nila yung sniper saka yung Raider one fifty. <laughs> Yung Raider, no? Na sisibakin daw. Ang sumibak sa Raider one fifty at sniper ay si Plus X. Sabi, hindi ka na kung tama na. one fifty. O di kaya si Flame one fifty. May mga caption-caption pa kasing ganito eh. Eh siyempre yung mga owner ng mga branded na motor, hindi yan papayag pag ganun ang mangyayari.
Sisibak lang ng China made. No, hindi sila papayag. Kaya may magre-react at may magre-react talaga yan sa mga post na yan. So, ano yung mga magiging resulta sa mga walang kabuluhang discussion dahil lang sa ipagnaglalaban ng mga brand ng motor? Wala rin kwenta, wala rin kabuluhan, no? Kumbaga nga, tanggapin natin kung ano yung meron sila. Kasi nga lang, naka, yun nga, nakakalungkot. Eh, andyan kasi yung mga caption-caption nila na hindi rin maganda. Siyempre, makapag-react ka dahil din sa caption nila. Isipin mo naman, Rusi, sisibak sa Yamaha, sisibak sa Suzuki, no? Kaya ang diskusyon napunta na sa mga walang kabuluhan na away-away na. Nakakalungkot din isipin. Nag-away-away na ngayong ating bansa dahil sa mga kung ano man yung mga ginagawa nila. Pati ba tayo nakikisabay din, lalo nang gumulo. <clears throat> Nakakalungkot dahil sa mga pinag-aawayan natin na wala namang kabuluhan, wala namang uh, halaga, mga bagay-bagay na ipinaglalaban natin, mga bagay na temporary lang. Makipagpatayan pa tayo sa social media, makipagmurahan pa, no? Ito din naman kasing si Rusi, huwag naman ganyan boy, Rusi user ako. Pero wag nating, wag nat, wag tayo makipagsabayan, wag nat, wag nating, tayo din naman ang nagiging dahilan kung bakit tayo binubuli dahil din sa mga pinopost natin, dahil din sa mga caption natin. Hayaan na lang natin, oh, ito yung ano, ito yung naipunda ko na motor, kahit hindi naman matibay, eh, at least pinaghirapan ko. Eh, bakit dapat ganun? Ito yung motor na sa araw-araw na aking paghanap buhay, na tumutulong sa akin para sa aking pamilya. No. Ano dapat hindi yung ito yung motor na sisibak sa sniper at Rusi at sa Raider. Eh sino na namang hindi magagalit na mag, mga owner ng mga branded na motor, eh magagalit talaga yun. No, di ba? Alam mo naman mga yun, hindi yun yung patatalo. Yung sabihin nyo, oh, Rusi lang sisibak sa mga branded. Hindi patatalo, kaya nagkaroon po ng bash. Nagkaroon po ng basher.
Natin dahil din sa mga ginagawa natin. Huwag na nating lagyan ng caption na sisibak sa sniper at sa Raider. Huwag na yun. Sabihin na natin ito, sa wakas, nagkaroon tayo ako ng motor na matulong sa akin sa pangangailangan ng aking pamilya. Matutuwa pa sa atin, no? Matutuwa pa sa atin yung mga owner ng branded na yan. Kaya huwag na nating dagdagan pa yung problema ng bansa natin. Gulo na nga, gulo pa tayo. Kaya ano ang alisin na yung mga caption-caption na ganyan, para walang magalit, para hindi tayo may bash. Sige tayo, kaya tayo, kaya sila nagagalit sa atin, kaya tayo binabash ng mga Rusi dahil lang din sa mga ginagawa natin. Huwag natin ipagpilitan yung sarili natin na itapat sa mga branded. Alam nyo naman yan eh. Alam nyo na yan, no? Hindi may pagkakailayan. Kaya tayo binabas ng mga branded na mga motorcycle owner dahil lang din sa mga ginagawa natin. Dahil sa mga caption natin. Huwag yun ang lagyan ng sisibak ng Raider at Sniper, si Plus X one fifty o di kaya si Flame, para wala nang gulo. Si pagpasalamat na lang po natin dahil yan yung uh, naabot natin at huwag nating ipagmamayabang. Tandaan natin, wala tayong laban. Branded is branded, no? China is China. Alam na natin yan mga ka-ride. Kaya para walang gulo, huwag na naglagyan ng caption-caption para hayaan buhay. Huwag na tayo makisabay sa gulo ng bansa natin. Huwag na tayong magmayabang dahil sa mga nating pagmayabang yung mga bagay-bagay na yan. Yung mga bagay na yan, mga temporal lang. Mga bagay na yan, masisira lang. Kaya kung ayaw na ng gulo, gusto ng tahimik na buhay, nag-post kayo ng social media sa inyong mga motor, si Rusi ba yun, plus, plus, ano ba yun, plus X one fifty ba yun, si Flame ba yun, huwag na yan lagyan ng caption na sisiba kay Raider at Sniper. Yun lang yun mga ka-ride. Tigilan na natin yan. Huwag nyo nang dagdagan pa yung problema ng ating bansa. Kaya mga ka-ride, na mag-ingat-ingat po tayo sa daan. Grabe ang init na. Hmm? Alas nuwebe na ata ng umaga. Init na init na yung panahon. Sikat na sikat at tirik na tirik na yung araw mga ka-ride. Mag-ingat po tayo sa daan mga ka-ride. Oh, ito pa oh.
RODrider Motovlog. Bye bye.